For today's video, pakita ko sa inyo kung paano uh, i-prepare ang mga pagkain para sa ating mga kababayan na uh, need din ng kalinga, ating mga kapwa na natutulog sa tabi ng kalsada sa Metro Manila. Uh, hanapin natin, bibigyan natin ng pagkain kasi uh, Easter Sunday ngayon. So tamang-tama timing naman. So ibibigay natin sa kanila ang dapat sa kanila, bigyan natin ng pansin, tulungan natin sila para din maiahon sila sa kahirapan, maibsan, may pagkain na di magutuman yung tiyan nila at saka mga anak nila. Alam natin, uh, hindi naman lahat pinagpala, pero mas maganda na rin yung nagsishare tayo para din uh, anuhan tayo ng Panginoong Hesus, grasyahan pa rin tayo, no? More power sa ating uh, live, ating videos na ipang-upload dito sa ating channel. So nakita nyo naman ng paano mag-prepare. Di, di baling mahirap, basta makakain lang sila ng masarap. Uh, kasama ko dito yung pamilya ko, anak ko, asawa ko. So tingnan nyo kung uh, i-prepare namin yung mga pack lunch para lang may, uh, maibabahagi namin sa mga uh, mga kawawa natin na kababayan na tutulog lang sa tabi ng kalsada, no? So tingnan nyo from from start at until the end sa ating video. So masaksihan niyo ang dami ng mga kailangan, nangangailangan dito sa ating uh, lipunan ng kalinga, no? Hindi lang, hindi man natin uh, kadugo. So bibigyan natin sila ng tulong, no, kahit kunti lang. Dito dito guys, uh, nakita nyo naman nag nag uh, naghahalo ako ng pansit para masarap din ang uh, pagkain sa mga tao na dapat bigyan natin. Salamat sa pa panunood sa aking channel. Tingnan nyo naman guys, napakasarap niyan. Uh, may halong pagmamahal yan siya kasi Easter Sunday ngayon, magluluto tayo ng overload nga pansit na madaming mga sahog, no? So meron tayong mga gulay, mga veggies, uh, cabbage and carrots, and then Baguio beans, no? So masarap siya, makulay ang pansit natin. Ayan guys, naka-ready ng ating pack lunch. So ready natin to, ibigay na natin to maya-maya.
So guys, uh, hanggang doon lang yung videos natin na namimigay. So naubos naman ang for, uh, two hundred bucks na, na naipamigay namin. Hindi natin na, na nabidyohan na naubos na yung plastic ang lalagyanan. So hanggang dyan lang muna mga kaswertres. So don't forget to like and subscribe my channel and please support my videos. Click subscribe and select all and then bell all. So thank you so much for coming. Thank you for watching and bye bye.